Hi, Nami.
Salamat.
Ah! Bakla! Kinikilig ako dun dahil alam mo yung ovaries ko talaga natatanggal na.
Bakla, umayos ka. Ang pugyot mo.
Franz, focus. Ba't ka ba kinikilig kung alam mo naman yung totoo?
Sabi ko nga. So, what are you cooking?
Greatest recipe ng mama ko. Tinola.
Ay! Ganun, ba't biglang umalis? Ba't nakasimangot?
Baka inaway ni Naomi.
What's this, iho?
Um, kalderetang bangus po.
Impressive. That's very uh, creative of you.
Para mas healthy.
Let's try.
Shall we?
Yeah.
That's right.